Ngayon mga boss, gagawa ako ng poste para sa gagawin kong trellis. Dito makikita niyo paano ko gawin. Ang una kong ginawa mga boss, nagcutting muna ako ng bakal para sa poste. Ang ginamit ko na bakal mga boss, twelve millimeter. At binender ko yung dulo ng bakal. Katapos gumawa ko ng stirrup. Yung gamit ko na bakal, nine millimeter. Yung pagkagawa ko ng stirrup, nakahook yung dulo para mas matibay yung gagawin kong poste. Pagkatapos ko gumawa ng stirrup dito, inassemble ko na yung poste. Tinalian ko ng tower, single tight lang yung pagkatali. Dito nagcutting ako ulit ng bakal, twelve millimeter pa rin yung kinating ko. Kasi gagawa ako ng matting para sa poste. Dito binender ko yung dulo ng bakal. Pagkatapos dito, inassemble ko na yung matting sa poste. Yung pagkatali ko dito sa tie wire mga boss, double tight yung pagkatali ko. Pagkatapos ko nagawa yung matting, dito naghalo na ko. Yung ratio ng halo ko, one three three. Isang simento, tatlong buhangin, tatlong graba. Una ko hinalo yung simento at buhangin bago ko nilagyan ng graba. Pagkatapos ko nilagyan ng graba, dito nilagyan ko ng tubig. Hinalo na namin para mabuhos na doon sa gagawin naming poste. Dapat talaga mga boss, kung maghalo tayo hindi malabnaw para mas matibay yung konkreto na gagawin. Kasi kung malabnaw yung halo mo, hindi talaga matibay yung gagawin mong konkreto. Unang nilagay ko sa butas, halo, kasi hindi ako nakagawa ng concrete spacer. Pagkatapos ko nalagay yung bakal, dito ginamitan namin ng hulog para tama talaga yung level ng poste. At dito tinali ko na yung bakal sa poste at sa matting. Pagkatapos ko natali, dito binuhusan ko na. Pagkatapos na buhusan, dito binibrate ko ng pala para wala talagang apaw yung konkreto sa pundasyon. At dito nilagyan ko ng maliit na porma. Ginawa ko ito mga boss para hindi malagyan ng lupa yung sa gitna. Kasi pag hindi ko mabuhusan pa yung poste, malagyan ng lupa yung sa gitna. Sa sunod na video mga boss, ikakabit ko naman dito yung precast na ginawa ko. Kung nagustuhan niyo yung video mga boss, paki-like naman dito sa video ko.